Ang matapang na Aurora, siya naman ang natatakot kay Sam ngayon. Nabahala itong si Aurora sa ginawang pag-iimbestiga ni Samantha at natakot din ang maldita na baka malaman pa umano ni Sam ang totoong nangyari sa tatay nito. Siyang maging dahilan umano para bumagsak ang Palacio States. Pero tiwala naman itong si Galvan na walang malalaman itong si Sam dahil may ginawa umano siyang paraan para matigil ang pag-imbestiga ni Samantha. Kinausap ni Galvan itong si Sam. Umasa siyang may makukuhang impormasyon mula sa kapatid. Ngunit sa kasamang palad, walang nahita si Samantha. Pero nasilip naman sila ni Aurora. At nang makita ni Aurora na kausap ni Samantha itong si Sam, ay dali-dali din niyang nilapitan ang dalawa. Na kung saan nakahanda na rin ang paraang sinasabi ni Galvan para si Sam sana ang matamaan nito. Ngunit sa kasamang palad, si Aurora ang muntikan ng mapahamak.
Ibinato kay Samantha ang sisi, siya ang pinagbibintangan at pinalabas pa ni Galvan na gusto umanong itumba ni Sam itong si Aurora dahil gusto nitong gumanti. Ngunit matalino itong si Samantha. Batid niyang gusto siyang i-frame up ng magkapatid dahil sa kanyang pag-iimbestiga. Diretsang sinagot ni Samantha ang magkapatid, lalo na itong si Galvan, na sawang-sawa na umano siya sa mga paratang ng mga ito sa kanya. Wika ni Samantha sa puntong ito na nigurado na umano siya para maipakita siya na hindi umano niya kasalanan kung anuman ang mangyayari sa paligid.
At para makumbinsi ni Samantha na siya'y nagsasabi ng totoo at mapaniwala niya ang magkapatid, inutosan niya na bakit hindi umano nila tignan ang CCTV footage dahil siguradong kuhang-kuha naman umano sa nasabing CCTV ang nangyayari. Lalo't nakatutok umano ito sa kanila. Samantala sa kabilang banda, malapit nang matunton ng mga investigador kung sino ang Palacios, walang iba kundi itong si Inigo. Kinamusta ni George itong si Inigo, ngunit sa kanyang pagdating, nalaman na lang niya na wala man lang isa sa pamilya ni Inigo ang dumalaw. Lalo pat sinabi ni Inigo na isang ulila na umano siya. Dito na nagtanim ng pagdududa itong si George. Pero sa kanyang pag-alis, sinalubong naman siya sa totoong Palacios. Sa kabutihang palad, agad namang namukaan ni George itong si Juliet. Nang atakihin na sana ni Juliet itong si George, sa kabutihang palad dumating naman ang investigador, sila Royales. Natakasan sila ni Juliet, pero naging palaisipan din para kay Rosales kung ano umano ang ginawa ni Juliet sa ospital na kung saan naroon nakakonfine itong si Inigo. Lalong lumakas ang kanilang pagdududa na itong si Inigo ang kasabwat ni Juliet. Maraming salamat sa panunood at antabayanan po niyo ang susunod kong update. Muli, maraming salamat.